<clears throat> Good morning, mga idol. At ito, mga idol, nagluluto po tayo ng sinigang na manok, mga idol. Masyadong mainit, mga idol, yung apoy. Ito po, mga idol. At i-update natin yung ito, ano, kumukulo na, mga idol. Ang sarap nito, mga idol. I-ano lang natin sa apoy yung ating CP, cellphone. Kasi yung apoy na mainit. Ito, mga idol. Tikman ko, mga idol. Ayan yan. Ang sarap, mga idol.